Sa paglagay po ng pushrod ng motorsiklo, kapag nailagay na po ay kinakailangan pong i-double check po para po may sigurado na nailagay ng tama. Kapag ganitong nailagay na po yung dalawang pushrod, diinan lamang po o hawakan saka po ikutin itong kanyang magneto. Ay, naku po, nahulog pa yung isang rod. Patay. Ito ang problema kapag wala po tayong cameraman. Dalawa po kasi yung tinitignan po natin, pati pa itong uh, sinisit up nating camera. Uh, ito yan, oh, oh, wala na. Nahulog na tuloy sa loob. Oh, oh, wala, hindi po masungkit. Kapag ganito pong wala pong pangsungkitan, eh, wala po tayong magagawa. Kinakailangan pong baklasin ulit natin itong kanyang block. Block lang naman ang kalasin natin dito. Ito, natanggal natin yung head block. Wala pa rin pangsungkitan. Nako, pati pa itong block. Kalasin din. Ang problema lang nito kapag ganito nga kalas, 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 ay syempre kapag uh, masisira po yung uh, gasket, ano, hindi, syempre palitan ulit ng gasket o kaya uh, lagyan ulit. At ito, oh, yan oh, yan oh, nakita na po. Ayan, pwede na po natin makukuha yung uh, pushrod na nahulog. Yan. Mm. Yan. Mm. Ito ang problema. Eh, lagyan ulit natin ng liquid gasket. Kapag po kasi ganitong nagtuturo po tayo at eh, hindi po natin ipinakita yung importante po, ay uh, malilito lang kayo o kaya hindi nyo masusundan yung itinuturo natin. Kaya yun pong uh, kinakailangan i-double check po yung paglagay ng uh, pushrod. Kaya lang nung eh, gusto na sana natin ipakita, doon na nahulog, ano?
Ngayon, uulitin na naman po natin, ano? Ito ang mahirap kapag wala po tayong cameraman, ano? Tignan na lang po natin mabuti.
Hindi po kasi malinaw na makikita yung mismong pagpapatungan ng uh, dalawang uh, pushrod na to. Dahil nga po hindi po malinaw na makita, ay patsambahan lamang pong pinapatong kapag linalagay po itong dalawang pushrod. At ang punto po ng ating video ay kapag nailagay na po yung uh, dalawang pushrod ay i-double check po para po sigurado na naipatong sa kanyang talagang pagpatungan. Na kapag nailagay na ay kinakailangan pang hawakan yung dalawang rod, saka ikutin pa itong uh, kanyang uh, uh, magneto para po maramdaman kung tataas o bababa yung dalawang rod. Kapag ganun na po ay nailagay na po sa tama. Para po malinaw na maintindihan ninyo, ayan, ulitin po natin, ano, ganyan, oh, nakalagay na po yung uh, rod, o sigurado kayang nailagay sa tama. O, hawakan lang na ganyan, o diinan, ayan, idiin na ganito. At saka po, ay, naku po, ayan, nahulog na naman po yung isang rod, nako po, dito sa bandang karburador. Ano, titignan po natin kung mayroon pang remedyo, kung mayroon pang pangsungkitan. At mayroon po tayong nakitang pangsungkitan dito. Basta dito po sa banda sa karburador, kapag nahulog po yung uh, pushrod, ay ito, oh, pwede pong masungkit ng uh, uh, long nose. Hindi gaya doon sa banda sa tambutso na talagang kinita po na tinignan, ipinakita po sa inyo, ay talagang hindi po masungkit, kaya kinakailangan tinanggal itong kanyang head block at saka block. Bale ito po, oh, ayan, wala pong problema dito kapag uh, mahulog dito sa banda sa karburador dahil iisa lang lamang po yung butas dito. Hindi gaya sa banda sa tambutso, dalawang butas ano, dahil nagkamali tayo ng pinaglagyan ng uh, uh, pushrod kanina, kaya diretso nahulog at kinakailangan pang tanggalin tong head block at saka block para lamang po makuha yung pushrod. At ito, ulitin lamang po natin, ano, tinitignan lamang po natin yung dalawang butas dito. Dito sa may bandang tambutso po ito, ano. Ayan, dito po dapat ilagay, dito, dito, ano. Tatlo po kasi yung uh, butas dito, para po hindi po kayo magka- malito, ay yung pong uh, butas na magkabilaang nasa gilid. Ayan, mm, yung uh, butas na nasa gitna Na nagkamali natin doon na ilagay, <laughs> hindi natin nakita, dumiretso doon sa baba, ano. At ito na po yung gusto kong ituro po sa inyo ano, na kanina pa, kaya lang nahuhulog itong rod ano, kapag nilagay na ganyan, ayan, diinan lang na ganito, ayan, sigsigurado, diinan na lang ng malakas, ayan, para hindi na aangat pa, ayan, saka ikutin ito. Maramdaman po na tataas po itong dalawang uh, rod, push rod na to, oh. Kapag tataas at bababa, nailagay na sa tama, okay, okay na po ito, gaya nito, okay na. Kung nakita ninyo, kung napansin ninyo na tumaas bumaba itong dalawang rod, ay okay na kung ganito. Nako, eh, hindi na natin titignan dito sa camera, nakakonsentrate na po na tayo dito, baka <laughs> mahulog na naman ano. At dahil okay na, ay lagay na po natin itong kanyang mga rocker arm dito. At syempre po, kapag nalagay na po natin itong kanyang mga rocker arm, ay saka lang po pwedeng itupi. Bali sa susunod na po na video natin, ipapakita kung paano naman po ang tamang pagtupi. Dahil ang nakakonsentrate po tayo ngayon dito at ang punto ng video natin dito ay kung paano i-double check yung paglagay ng push rod kung nailagay ba ng tama. Yun lamang po, maraming salamat para po hindi mo po masyadong kakabang ating video na to.